Hello mga guys, palagi na lang tayong nabubuli dito sa city natin. Ngayon mga guys, magpapalakas tayo. Mag-jogging-jogging na lang tayo mga guys.
Pupunta daw kami sa gym, guys. So, ngayon guys, ang andito po ngayon ay ako, tapos si Joshua P. Clemente.
Masiglig na lang tayo mga guys. Malapit na tayo guys. Malapit na tayo guys. Nahulog tayo mga guys. Ito na po yung gym. So, yung binuhat natin kagad mga guys, 300 pounds. Tignan nyo mga guys, 300 pounds. Ito naman guys, 150 pounds. Kaya kong buhatin. Kaya kong buhatin ng isang kamay lang o mga guys.
Ala guys, meron daw na nangyari kay Jotjot. 3, 2, 1, go! Ala guys, may nangyari kay Jotjot. Meron na siyang maliit na muscle guys. Yan o sa paa niya.
Kaya nga mga guys, tignan niyo mga guys, nabubuhat ko pa rin ng isang kamay. At saka, magkoko na tayo. Magkoko na tayo. Nakakapagod eh. Ha, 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 ha.
Ala guys, meron na naman nangyayari kay Jotjot. Ala guys. Taran. <laughs>
Ay, yeah, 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 yeah.
Yan. Tapos Jotjot, doon naman sa isa. Meron pa bang isa?
Oo. Yeah. Yeah. May gagawin pa ako mamaya. At ito pa.
Training ka na, Jot.
Yan. Dalawa po yung
Jot, meron na bang na nangyari sa'yo?
Oo.
Ala, ngayon nagkukulog-kulog na. Ah. Yan guys. So, nagtre-training si Jot Jot. Tapos, nagkulog-kulog. Tapos, naging ganyan. What? Tapos guys, may muscles na siya konti guys. Uy. Ang galing no guys.
Magtutubig muna tayo mga guys.
Gusto ko
Wow, gabi na pala. Jot, matulog ka na.
ng pizza. Ay, Diet muna ako.
Uy, Jot, baka. Okay. Kasi Jot, alam mo, magkukuhan yung mga bulis mo. Ay, kala ko gabi. Bukas na pala.
Bukas pa pala. Punta tayo sa grocery mga guys. May grocery tayo. Alam nyo na, diet ako. Kaya, ang kukunin ko mga guys, kit apple at saging.
Wala, hindi makuha yung saging. Yan.
Yan. Kakain muna tayo sa gym mga guys. Mamaya mga guys, kakain tayo ng may karneng may gulay. Healthy rin yun. Healthy rin yun mga guys. Kumakain po ako. Nagbabagat po ako. Tapos na mga guys.
Okay guys, yun lang. Tapos guys, pupunta lang kami. Tapos ikakalaban namin yung mga bulis ni Jot Jot. Bye guys!
Mamaya po, mamaya po, mamaya. Mamaya pa mga guys. Yung mga bulay mamaya po.
Joke lang pala yun. <laughs>
Nagkulog-tulog na naman mga guys.
Wow!
Iwasan na ako mga guys.
Tapos biglang-biglang nag-training.
Yung mga bulay. Sugudin na lang natin mga guys yung mga bule.
Okay, yun na guys. Yun lang. Pupunta namin susugudin yung bully guys. Okay? Okay, yun lang. Bye-bye guys!